Pagpapabalik ng taong lumayas, na iyong asawa, kapatid, anak, o kahit sinong iyong kamag-anak, na nais mong pabalikin sa iyong tahanan. Kung gayon para sa iyo ang video na ito, narito po ang pamamaraan. Ito'y hango sa aklat ng 27 kapangyarihan ng mistisismo. Paalala, marapat po lamang na magkaroon kayo ng pananampalataya, na kahit kasing laki ng butil ng mustasa, ay walang di may pangyayari. Gaya ng mababasa sa Mateo Kapitulo 17 versikulo 20.
At sinabi niya sa kanila, "Dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari."
Kapangyarihan ng pagpapabalik, ito ang kapangyarihang lubhang mabisa, upang pabalikin ang sino mang taong lumayas. Narito ang pamamaraan ng paggawa. Una, isulat sa papel o litrato ang pangalan at apelyido ng taong lumayas. Ikalawa, magdasal ng isang sumasampalataya hanggang sa ipinako, at sambitin ang mga sumusunod na mga orasyones. Santa, Makolom, Panambolom, Om, Akhom, Abhom, Abekhom. Banggitin ang pangalan at apelyido ng taong lumayas at sabihin ang, bumalik ka na, at hinihintay na kita. Kung hindi mo susundin ang ipinag-uutos ko sa iyo, ay ikaw ay magkakasakit ng malubha. Kung kaya't sundin mo na ang ipinag-uutos ko sa iyo, at pagkatapos ay ilagay sa ilalim ng abo ng kalan ang litrato na may apoy sa ibabaw ng abo, at ito po naman ang iyong gaganapin. Pagsapit ng gabi, taunin lang po sa araw ng Biyernes mag-umpisa, at pagtapos ay gabi-gabi na iyo itong gagawin o gaganapin. Narito ang orasyon ni San Antonio de Padua upang pabalikin ang taong lumayas. Narito po ang dasal. Diyos at Panginoon, na sa iyong kapangyarihan, napapasailalim ang tanang nilalang. Ipahintulot mo sa akin ang tulong mo na bumalik na si. Banggitin ang pangalan at apelyido ng taong lumayas, at pagkasabi ng pangalan ay isunod ang, at di ko pagtataniman ng masamang kalooban ang taong lumayas. Pinasasalamatan kong walang hanggan, Diyos ko at Panginoon, ang bawat ipasya mo, sa ikabubuti ng aking kaluluwa at katawan. Deus, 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 Ego sum, Gabinat, Dium, at isunod ang pangalan at apelyido ng taong nawawala o lumayas, at sabihin mong bumalik na siya. Ang dasal na ito ay dadasalin sa harap ng larawan ni San Antonio de Padua. Paalala, magtulos ng kandila sa kanyang harapan sa pasimula ng pagdarasal.